After doon, mang
Milagro sa Ginoo.
ilang taon, ilang taon, nakatransfer po dito sa Bunawan. So, bago po ako na dialysis, sige pong ginagawa hospital, na hospital ko, na admit, ganito, ganito, problema sa uh, kidney, U T I. So, hindi ko pala alam ang ending, which is dialysis. Kaya, pag dinala na ako doon sa Surigao, alam nyo, bago po, ba, bago pa ako nadaan sa Surigao, bago po nadala sa Surigao, napakahirap guys ang buhay ko.
Di, kaldereta. Grabe, wala kita'y kwarta. Wala kita'y kwarta ba?
Nakadaan pa ko sa ospital, na-admit ko, nga na ganyan ko, kumbaga na ninety-nine, natiriring.
Nagliko.
Kaya tinanong pang asawa ko sa doktor, may lahi ba kayo ma'am na ninety-nine?
May lahi kayong mabuang.
Palagay lang natin ninety-nine. Ang sabi ng asawa ko, wala. Sa iyong husband mo, may lahi ba nga ninety-nine? Sabi niya, wala din, Dok. Kaya sabi ni Dok, kasi mataas kasi ang kriya niya, kaya ang virus umakyat na sa ulo. Kaya iba na ang pag-iisip niya. Kaya nagwala na ako sa ospital. Binunot ko yung naka-dextrose nga sa kakarayom dito sa kamay. Boss, inalis ko yung nakalagay sa akong mga katawan ko. Na hospital ko that time.
Takbo-takbo, tapos pinahuli ka ng pulis. Sa to?
Tapos, di ko niya, so di, di ko magpahuli or di ko mapiligan sa loob, sumigaw, as in sumigaw, ang sabi nila. Kaya wala naman kung kamungwang. So, ang sabi, di ko pa gusto nga kuan, may magsalita. Gusto ko nga huwag maingay. Kaya magwali pala ako doon sa loob ng hospital. Kaya, nagwala naman ako doon, tinalian yung kamay ko, and then, at saka ang paa ko. And then, habang nagsigaw nga sigaw ko doon sa hospital, binanggit po ang pangalan ko sa aking pastor. Binanggit ko na shock ang mga gwardiya, mga tao doon, dahil kilala man nila doon sa hospital ang pastor ko doon sa Bunawan, dito sa Bunawan. So, nagtawag yung security guard kay Pastor Well, kasi may contact man sila kay Pastor. Pastor Well, tinatanong po, Pastor Well, Pastor Well, may member ka ba nga na hospital? Ang sabi nila, meron. Anong pangalan? Ganito, ganon. Ang sabi niya, Pastor, membro mo ito.
Nagwala sa hospital ang membro, ginatalian namin ang kamay, ginatalian namin ang paa. So, yun na. Na problema na ang pamilya ko, pati si pastor, mga kasamahan ko sa church. And sa madaling salita, lumabas po ng uh, hospital, pinalabas po ako ng kapatid ko, binayaran niya yung hospital, and naglipas buwan or si araw sa Bansalan sa kapatid ko.
Buwan.
And after doon, okay na, bumalik po dito sa Bunawan. Pagka one week or two weeks, bikil na naman U T I ko. Di na U T I, kidney na yon. Eh, hindi po alam ng asawa ko na namamasada ko dito sa Bunawan, nung wala pa noon, wala totoo ako talaga akong bisyo.
Energy drink ang ginainom ni Papa Jun. Hindi kasi maniwala.
So doon, nag-trigger ang kidney ko, na-admit. Pagdating ng hospital, grabe ka puno. Inom muna tayo guys. Adlib muna tayo.